Hindi maganda yung umaga ko ngayon mga guys.
Kasi
Tingnan mo naman, pagising ko may makikita ako magjowa.
na nag
Napuyat pa ako kagabi sa kanila. Sawa na nga ako kakayakap dito sa unan.
pati
Pati nga yung unan, nagsawa na nga sa akin. Kaya ang gagawin ko na lang ngayon, maghihilamos na lang ako. Para din magising na ako sa katotohanan na di na ako magkakaroon ng jowa. Uy, charot! Baka magkatotoo.
bumaba
Baba na muna pala ako dyan para maglagay ng camera. Bali, dalawang beses din pala ako bumaba. Yung unang baba ko, bagong gising talaga ako doon. Pero yung pangalawa, nag-acting na lang ako doon na bagong gising. Para aesthetic. Charot! Ginamit ko na din pala yung toothpaste tsaka toothbrush nila dito sa hotel.
kahit kasi
Meron naman akong dala. Sayang din naman kung hindi magagamit. Tsaka pumunta lang din naman ako dito para magamit tong mga to. Uy! Charot! Clear retainer pala yan.
sinusuot para
Suot ko yan tuwing gabi. Di bumalik yung dati kong ngipin. Kinuha ko muna pala tong electric kettle para sana magkape ako. Kaso naalala ko di pala ako nagkakape. Pero gusto ko kapeling ka. Uy! Charot! Magpapainit pala ako ng tubig kasi magno-noodles na lang ako mamaya.
bumili
Bumili din pala kami kahapon ng noodles sa bayan. Kaya yun na lang yung kakainin kong almusal kahit natutulog pa sila. Lumabas din muna pala ako para pumunta sa lobby. Kasi wala kami nabiling kutsara at saka tinidor.
ng
Nanghiram na din pala ako ng charger kasi hindi ko nadala yung charger ng camera.
sayang kasi kahit
Sayang naman kung hindi magagamit yon. Naman sobrang ganda dito. Saan pwede ka magpicture? Pagkarating ko nga sa lobby, tinanong ko kagad si ate kung meron silang available na kutsara at saka tinidor. Tinanong ko na din kung meron silang charger na Android. Buti na lang talaga meron sila kasi medyo malayo pa dito yung bayan. Pagbalik ko nga, kinuha ko na rin tong electric kettle na nilagyan kong tubig kanina. First time ko nga palang gagamitin tong electric kettle. Sana naman uminit to. Pagbalik ko nga sa room namin, nakalimutan ko pang isara. Kaya tinignan ko muna yung mga kasama ko kung buhay pa. Charot! Napakatanga ko pa nga dito. Kasi tingnan nyo naman, baliktad yung saksakan.
kasi
First time ko lang kasing gamitin to. Gusto ko pa nga gisingin tong mga kasama ko. Kaso nag-research na lang ako. Habang hinihintay ko pa nga painitin yung tubig, chinarge ko na muna tong camera para mamaya makapag-take ako ng magandang picture.
sure
Biniligtad ko pala yung lagayan dyan kasi mali.
kaya
Kaya pala hindi siya nailaw kanina. Napaka-ob-ob naman natin for today's video. Habang hinihintay ko nga lumambot yung noodles, nag-TikTok na muna ako dito para hindi ako mainip.
nang
Malambot na nga siya, nag-almusal na ako. Sobrang ganda pala dito kung saan kami tumutuloy. Mas mag-e-enjoy ka dito kung nature lover ka.
mas
Kasi naman sobrang nakaka-relax dito. Samahan mo pa yung malamig na panahon. Mawawala talaga problema mo. Kaso nga lang pag uwi mo, nandyan na ulit. Charot!
pag
Gising nga ng mga kasama ko, umalis na din kami. Sasakyan pala namin tong padulasan.
nakalimutan
Kalimutan ko din kasi anong tawag dito, kaya padulasan na lang. Gusto rin sana namin pupuntahan kahapon.
gusto kaso
Cut off na daw sila. Kaya ngayon na lang namin siya sinakyan. Pag sumakay ka pala dito, kailangan mo daw itaas yung paa mo para hindi ka magpagulong-gulong mag-isa.
at
Tsaka para hindi magasgas yung paa mo. Sa mga oras nga na yan, kinakabahan ako tsaka sobrang saya ko. Kasi naman bigla akong hinulog dito.
kahit yung
Hindi pa ako handa. Tipong hinulog ka sa bangin tapos yung alam mo walang sasalo sa'yo. Uy! Hindi charot kasi totoo yon. Next nga namin pinuntahan itong parang tulay na nasa taas ka. Nakalimutan ko na yung pangalan nito.
basta
Sa, sa mga oras na yan, sobrang kinakabahan ako. Kasi iniisip ko baka matanggal yung mga tornilyo, mahulog kami dito.
at
Napalayo pa nga tong iba kong kasama. Tagal ko daw maglakad. Pero sabi ko sa kanila, try ko maglakad ng walang hawak. Yung kunwari, model ako na confident. Uy! Ang pogi ko dito.
to
Pagkarating nga namin sa next na pupuntahan na full storage yung cellphone ko. Kaya hindi na rin ako nakapag-video dito sa loob. Naghiram na lang din pala ako ng phone dito. Kasi full storage na talaga yung phone ko. Ngayon nga lang niya nasend yung video. Kaya ngayon ko lang din na-edit tong video na to. Charot! Bye-bye!